Go.
O bakit ganyan yung mukha mo? Anong nangyari? Nag-away kami eh. Nakuha pa niyang imbitahin si Ana kahapon. Hay nako, dapat kasi sinigurado mo munang nakamove on na sila sa isa't isa. Tama. Alam mo, sa tingin ko may pagtingin pa rin si Bogs kay Ana.
Go.
Tingnan mo ang ayos mo, no? Anang Ana. Ewan ko sa inyo, tatawagan ko na lang siya. Ewan rin namin sa'yo.
Go.
Okay lang yun. Love you.
Go.
Sige, may gagawin pa ako. Siya nga pala, tulungan mo ako dito.
Go.
Sige, papunta na ako dyan. Bye. Hindi na kami order. Ma'am, ginawa na po namin ang lahat para maparating yung order niyo. No, you're doing nothing. Naman kasi mas lalo mong binibigay yung oras mo kay Bong. Alam mo naman kailangan niya ako eh. Kailangan ka rin ng negosyo mo.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.
Mami, Daddy, kain na po kayo. Masarap ang coke sa tanghalian. Tama ka na. Para sa mas masarap na kainan, dapat may Coca-Cola.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.
Hello, babe. Tulungan mo naman ako. Wala akong masakyan dito sa Rizal Street.
Hintayin mo ako, pupunta na ako dyan.
Bogs, tulungan mo ako. Please, Bogs. Bogs, bubugbugin ako ni Julius.
Bakit? Anong nangyari?
Siyang magselos. Nang nalaman niya pumunta ako dyan sa inyo, binugbog niya ako. Hello, babe.
Ah, si Bento.
Ah, si Bogs?
Ah, mamaya ka na lang tatawag dahil naliligo si Bog.
Ah, ganun ba? Sige.
O Ana, anong ginagawa mo dito? Umalis ka na.
Bogs, mahal kita.
Ana, hindi na pwede.
Mahal kita, Bogs. We can start anew.
Paano nga ba napasukan ang gusot na ito?
Para ano pa?
Di naman akalaing
Para lokohin mo na naman ako?
May, hindi kita niloloko.
magbabago ang
Maniwala ka naman.
Alam mo, magmula nang magkaibigan tayo, hindi mo ako niloloko. Pero magmula nang minahal mo ako, niloko mo na ako.
May, mahal kita. Kaya lang.
Diyan tayo sumasablay eh, sa kaya lang.
Di na kayang ilihim at itago ang nararamdaman ito.
Ang gusto ko lang naman marinig, yung mahal kita, May. Yun lang naman eh. Bob, ayoko na. Pagod na ako. Sana kinaibigan mo na lang ako.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko. Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko, ikaw pa? Paano na kaya? Di sinasadya, ba't nahihiya ang puso ko? Hirap nang umibig sa isang kaibigang di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya?